Napakalinis naman yan, oh. Grabe, oh. Puting-puti. Oh, hindi brand new yan, ha. Bagong linis lang yan. Ito pa, yung mga kasama niyan. Ayan, oh. Overhaul yan. Palit side bearing. Siyempre, nilinis natin ang makina niyan. Tingnan nyo naman. Walang ka-stain-stain. As in, parang brand new. Diba? Ganyang kalinis. Ganyang katindi ang ginamit namin panlinis dyan. Hanggang kaloob-looban ng makina. Linis na linis yan, syempre. Yun, oh. Diba? Parang brand new. As in, napakaganda nung ginamit na panlinis dito. Ito ang block niyan mga boss. JBT, 59mm, chrome bore. Kargado po kasi itong motor na ito. After bumiyahe ng Sagada, mag-rides, nag-ingay yung kanyang motor. Umingay yung camshaft bearing. So, pinalitan na rin ng side bearing. Dinamay na para isang gawaan na lang yan. Kumpare ko po ang may-ari nitong motor na ito. Ngayon, no? Ang linis. Grabe. As in, parang brand new talaga. Ang ginamit na panlinis dyan mga boss, nabibili lang sa market. Eto, ipapakita ko sa inyo. Eto yan. Team Redspeed Engine Degreaser. Oh, Team Redspeed, baka naman. Yun oh, engine degreaser. Kailangan mo lang siya agad banlawan, no? Para hindi mangitim yung iyong mga parts, especially sa makina, para hindi siya mangitim. Dahil matapang po itong panlinis na ito. Kailangan agapan mo agad siya ng banlaw. Banlawan mo agad ng tubig. Yun, no? Napakabisa. Sobrang effective nitong degreaser na ito mga boss. First time lang namin gumamit niyan dito sa shop, no? At nakakatuwa yung epekto. At eto na, yung motor. Nabiyak-biyak kanina. Ayan, buo na. So pinapainit na lang ito para maitama lahat yung mga parameters. Maibalik lahat sa standard. Ayan. Pinapainit para mas maitono. So tunog motor na ulit siya. Hindi kagaya kanina nung dumating ito talagang mga tunog lagapak, no? Hindi ko na lang na-videoan. Pati yung mga sinend sa akin video ng aking kumpare, hindi ko na rin ilalagay dito. Ang mahalaga, buo na ulit siya. At pwedeng-pwede na ulit gamitin. So yun, no? 160cc. Camshaft bearing lang talaga. Dinamay na lang yung sigunyal, yung side bearing. Para isang gawaan. Yun, no? Buong-buong tunog. Napakalupit ng motor na ito. Pwede na ulit mag-rides. At eto, Honda Click 125 Remap. Testing.
Grabe naman yun, nag 150. Solid. Baka tsamba lang yan. So meron akong papakita sa inyo, pulley mga boss. Ayan, brand new yan. Pulley ng Mio i 125. No? Napakainan ko na yan na isang beses. Hindi tinamaan lahat. So ibig sabihin, kahit brand new, kahit i-align mo yan sa machine mo gamit yung dial gauge, no? Hindi pa rin talaga siya pantay. Meron pa rin siyang maliit, no, na diferensya. So padadaanan pa natin yan. Tara, pakita ko sa inyo yung aking proseso ng pagre-reangle. Nakalkal ko na ito mga boss. Re-angle na lang. Yun, oh. Ayun. Dali. At ito naman po yung kanyang drive face. So luma na yung drive face. Pero hindi na natin papalitan ng bago dahil pwedeng pwede pa naman yung gamitin. Para hindi na gumastos yung ating customer. I-re-angle na lang natin ito. Ayan, para tumugma doon sa kanyang bagong pulley na bagong kalkal at bagong re-angle. Dahil malalim na ang kanal nitong drive face na ito. So tara, pakita ko ulit sa inyo yung aking proseso ng pagre-re-angle. Yun, oh. So ayan, mapapansin nyo dyan mga boss, merong part na hindi tinatamaan. Ayun, oh. Nilalakdawan ko yan. Babalik ulit ako sa umpisa. Hanggang sa matamaan halos lahat. Ayan, hanggang dulo. So ayan, yung bandang gitna, naiwan. So yan po yung deform na part ng drive face. Dahil yan yung bugbog na bugbog. Kaya hahabulin pa po natin yan. Ayun, oh. Almost perfect na. Isang pasada na lang, isang balik. Ayos na ayos na ulit yan. Pwedeng pwede na ulit gamitin. As in, parang brand new na po ulit yan mga boss. Yun, oh. Finish na. At eto naman yung mga iba nating ginawa kanina. No? Ito yung niremap natin. At eto, yung Mio i 125. Kaya siya nagpalit ng pulley. Bugbog na bugbog na po yung slider post at yung mga bola niya, kalbo na. Ubos na rin yung rampahan ng bola. As in, kinayod na. Meron pa tayong Honda Click na pinalitan na rubber link. Ayan o, dapan-dapa na. At eto, Aerox, kalkal pulley, degree drive face, and regroup bell. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless. Maraming maraming salamat po. Bukas ulit.